So hello guys, what's up? This is your boy JorgeVlog. For today's video guys, eh may pupuntahan tayong isang shop dito guys, dito lang sa Naga, around uh, Concepcion. Uh, kagrupo kasi siya guys sa uh, Team Spider Philippines dito sa Naga. And hindi niya alam guys na pupunta tayo doon. Tara, samahan niyo ko guys. Let's go! So hello guys, nandito na tayo guys sa uh, Red and Right, uh, sa ka-Team Spider natin dito sa Concepcion. Ayan. Bali guys, uh, malapit lang sila dito sa eskwelahan. Eskwelahan, then seven eleven. Ayan. Then makita nyo yung shop niya dito guys. Then meron naman siyang tarpaulin, no? Tara, pasukin natin yung shop niya. Tingnan natin yung mga uh, helmet niya. Let's go!
At ito na yung mga helmet nila guys. Ito na yung una guys, uh, Zebra helmet, around three thousand plus. Ayan po, no. At ito naman isa is Batman edition ng Zebra. So ayan po, no. At ito naman pinapakita ko guys is a Spider Rover. Then yung sunod naman guys ay Spider Hex two. Then sunod guys ay Spider Recon two. At ito naman yung Zebra. So ito guys, no, uh, top box guys. Kung wala pang top box ang iyong motor, palagyan nyo na guys. At meron naman tayo ditong lens para sa inyong mga helmet. Ayan guys, no. Ayan, another top box ulit guys. So ayun guys, so ito, uh, kung naghahanap kayo ng half face, pwede ito sa inyo. Uh, S E C helmet. Ayan po, no, half face po siya. Ayan. At guys, kung hanap nyo ay full face helmet, meron tayo itong Spider Corsa na Breezy. Ayan guys, no, ang ganda ng Breezy Corsa. Ayan. At meron naman dito guys na mobile phone holder para sa inyong mga motor. At meron naman mga gloves dito guys, no. Ayan, kompleto naman dito guys sa shop. Kaya punta na. At ito naman guys ang Spider Core. Ayan po, no. Ayan po. May mga classic helmet din dito guys. And then Haxor helmet. Ayan.
At ito naman guys, ang susunod is Spider Spike two. Then meron naman Reboot na half face. And ito naman guys ay Spider Fury. At ang sunod guys ay N H K na helmet. Ayan. Maganda rin po yan. Then meron tayong Neo na Icon Spider na modular. Then S E C helmet po na full face. At ito naman guys ay isang Spider Ronin na bago pa lang yan sa market. Then ito naman ang sunod guys is Spider Course. Then yung isa naman guys is Spider Strike. Yan guys, no. Then ang sunod guys, ito naman ay Spider Ronin na full face. Then meron naman tayong Reboot two na half face. Then pang babae guys, Spider Corsa. Ang sunod guys is Axor helmet. Ayan guys, no, dalawa po yung Axor helmet na pinapakita natin. Then ang sunod guys is H J C na helmet. Then ang sunod is L S two helmet. Yan po, no, meron ditong S E C helmet na full face. Ayan, ang ganda ng helmet guys. No pang hinihintay nyo guys, mapunta na dito sa shop. Lagay ko na sa description kung saan ang address po nitong shop na to. Ayan po.
So yun guys, na available naman dito ang home credit guys, no? Ito yung home credit guys. Home credit. Yan. Then available naman sa kanila ang mga bangko. Then hanapin niyo lang po si Sir Richard na po. Uh, owner po dito ng Red and Ride, siya po ang owner. Uh, lahat po ng helmet po available naman po sa atin dito, no? Yan, hanapin lang Sir Richard. Yan. So hanggang dito na lang guys, no? Please follow, like, and share.